Buhayahente, ah, dito na tayo sa sa, sa Naga. So, pa, ano na tayo, arrive na tayo. Mga ilang minuto na lang. Tara. Okay, nandito na tayo. Kaka,
Ladies and gentlemen, it is now safe for you to stand and get your bags.
so, may magsusundo sa atin yung mga kaibigan natin sa taga Misco. Mamaya, si Nick at saka si ah uh, si si John mga kabayan, si yun. Ayan mga kabayan, dito na ako sa Bicol Naga Airport. Ayan. Tapos may susundo na sa atin si Sir Nick ng Misco Bicol. So, dito muna tayo sa Naga na isang araw. Tapos papunta akong Legazpi. Tapos Tabaco. Inaantay ko lang yung schedule na meeting na namin kay L C C. So mamaya ikot na ako sa S M. S M na tayo mag-ikot sa mga L C C dito. So ito yung airport ng Crosswind yung ano, kulay green. Si Sir Nick, kulay green. Crosswind. Yan. Uy! Ito si ayan oh, si Sir Nick oh. Morning, morning. <laughs>
Welcome!
Oh, tara.
Cool na cool ah, backpack lang ah.
Ha? Siyempre. Salamat ha. Oh, si Sir Nick yan.
Ito muna, sir.
Taga-sundo na, ano, basundo tayo.
Welcome sa CamSur.
Oh. Yan. Oh.
Oh my God!
Dinnis Amba, ah, Buhay Ahente.
Sir, Sir Nick, ah, isa sa, isa sa mga kaibigan natin dito sa ano, Bicol.
Hello! Welcome to Bicol, Sir Dennis.
Oo.
Ang aming magiting na partner sa aming company.
Yeah.
Yes.
So maraming salamat at saka mamaya mag magpaso magpaano lang ako. Kakain muna kami tapos sa uh, pasama ko sa S M.
Oh, syempre, kakain muna sa Filipino food.
Ah. Ayan, tara.
Ang tinatawag na kinalas.
Kinalas yun, kinalas. Oh, sige, sige.
Iyon. So, thank you.
Thank you, thank you mga kabuhay ahente. Maraming salamat.
Thank you for the safe travel.
Graveyard Music Group. Music Makers.
Nandito na mga katrops, ang ahente ng bayan, si Dinnis Amba. Na may dalang iba't ibang mga kwento na sumasalamin sa buhay ng mga taong nakikilala, nakakasama, nakakasalubong, nakakasalamuha. Tara na, tunghayan natin ang bawat kabanata, kapanapanabika, lahat ng eksena. Puno ng kaalaman natin, impormasyon kapupulutan mo ng aral at mga inspirasyon sa bagong umagang darating. Ano mang pagsubok, sigurado kayang harapin. Dinnis Amba zero zero seven sa YouTube ay subscribe na natin. Mga katrops, sa masulok ng mundo, tara na at manood para to sa inyo. Ibang klase ang buhay ahente. Masaya talaga ang buhay ahente. Sari-sari mga kwento, buhay ahente. Dinnis Amba ang buhay ahente. Ibang klase ang buhay ahente. Masaya talaga ang buhay ahente. Sari-sari mga kwento, buhay ahente. Dinnis Amba ang buhay ahente.